Umaga, may share ako sa inyo na gagawin ko dito sa <clears throat> aming tindahan. Dito sa likod ng estante na ito, mga kasari. Hello guys, good morning! At ngayong umaga, araw ng Tuesday. O diba, namamalat ulit yung aking boses. Parang pag nagsasalita talaga ako, iba yung boses ko ngayon. Parang bigla na lang <clears throat> namamaos. Kaya pag nagbibideo ako, parang ayaw ko na lang magsalita. Ngayong umaga, may share ako sa inyo na gagawin ko dito sa <clears throat> aming tindahan kasi may natira akong wallpaper, itong foam bricks na ginamit ko doon sa loob ng bahay. So may natira ako. Naisip ko na ilagay ko dito sa harap ng aking tindahan kasi 'di ba, hindi pa na finish yan. So siguro maganda kung ilagay natin yan kasi <laughs> meron akong sobra doon sa loob ng bahay. So dito ko na lang ididikit. Kaya samahan niyo ako mga kasari at ayusin natin yung ating tindahan na medyo <laughs> napababayaan na natin ngayon. Parang minsan na nga lang din ako nagba-vlog. Kasi ito yung problema ko mga kasari, yung boses ko pag nagsasalita. Parang hindi naman ako inuubo pero namamaos. Ewan ko sa kakainom siguro ng lamig kasi nga napakainit ngayong panahon. Kaya yun ang aking napapala sa kakainom ng malamig. Samahan niyo ako mga kasari sa aking pag ayos ng aking tindahan. Keep on watching! Yung dito sa likod ng estante na ito mga kasari, hindi ko siya muna lalagyan kasi kulang itong aking foam brick. So, at saka mabigat ito pag ako lang, <laughs> hindi ko kayanin na buhatin. Kaya dito na lang muna ang aking lalagyan. Pag naka-order ako ulit, saka ko na lang siguro yan dyan lalagyan.
At yan ang mga kasari ang ating finished product. At 'di ba medyo maganda na tingnan ang ating pader. <laughs> Pero mayroon pa doon sa dulo, pero pag nakabili ako ulit para doon sa loob ng bahay ay lalagyan natin ulit yan dyan at medyo hindi naman yan masyado nakikita yung nandyan. Diba? Ang ganda na tingnan mga kasari, medyo malinis na tingnan ang ating tindahan ngayon. At yung doon na lang sa likod ng salamin na yan, pag makabili ako ulit at saka pag merong tao dito, pag dito si Robert ay siya yung paanuhin ko niya kasi hindi ako makabuhat ng mabigat. At ayan guys, nagrepack muna ako ng mantika kasi naubusan tayo ng mantika at may bumili kanina, wala na akong naibigay. So nagrepack muna ako bago natin ipagpatuloy ang ating gagawin dyan sa pader ulit na nasa dyan sa baba na nirerepakan ko. At pati yung asukal ko na tig 5 piso, ilang araw na rin na wala. So nag-repack muna ako dyan mga kasari para naman kahit paano yung mga customer natin ay merong bibilhin pag bumili sila. At natapos ko na mga kasari yung dito sa taas, pero mayroon pa akong gagawin dito sa pader dito sa baba. At meron akong in-order na 20 pieces na ganito yung hitsura. May paglagyan sana ako nito doon sa may kusina namin, kaya lang parang nagkamali ako ng kulay, kaya hindi ko inilagay, hindi ko binili. So dito ko na lang gagamitin dito sa pader din, dito sa pader na sa baba kasi meron pa ditong ano, hindi na tawag dito, hindi na finish, hindi naman talaga na finish yung bahay namin kasi <laughs> ang hirap na magpa-finish ng ganito kasi nandito na kami nakatira, 'di ba? Parang ang hirap-hirap na mag-alis ng mga gamit, tapos ang dami na namang alikabok. So hanggang ngayon hindi ito nagawa. Nung nakita ko ito sa mga kamami, <laughs> sa mga nag-home vlog, ang dami kong nakita na magagandang mga ganito. Doon lang ako nakapag-isip na pwede palang gawin sa bahay namin kasi 'di ba, magdikit ka na lang. Kaya lang syempre hindi naman pang habang buhay. Pero pwedeng pang 2 years, 3 years, pang hanggang 5 years pa kung hindi masisira, 'di ba? At saka ka na lang mag-ano uli, mag-renovate uli, maglagay uli ng mga bago. So ito mga kasari ay napakaganda ng kulay niya. Kaya lang hindi bagay doon sa kakabitan ko sa may kusina namin kasi lahat doon white. Ang gusto ko sana kasi ilagay na parang sa pinaka last, kaya lang hindi na kasi Lahat na lang nilagyan ko ng kulay white pero maganda naman yung kinalabasan. So ito, dito ko na lang siya ikakabit sa pader dito sa aming tindahan. Kaya lang mahirap kasi may mga estante, pero subukan natin mga kasari kung magawa natin ngayon. Ito ay 50 pieces ang aking order sa Shopee. Kaya dito ko na lang ilagay kasi hindi naman ito mapakinabangan. So baka gumanda-ganda yung <clears throat> tingnan nyo yung aking boses. Gumanda-ganda yung ating pader dito. Samahan nyo ako mga kasari sa pagdikit uli dito sa baba. Naisip ko na lang, natapusin na lang ito lahat.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we wanna be two hearts running wild.
At ayan na mga kasari, natapos din natin ang ating ginawa na pag-renovate ng kaunti dito sa ating tindahan. Ang ganda ng kanyang kulay, parang tunay na kahoy. Maraming salamat sa panonood mga kasari. Thank you. At don't forget to like and subscribe in my YouTube channel, Tindahan ni Ening. Bye mga kasari. God bless us all.